Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ang quotation na i-share ko ngayon ay galing kay Marcus Aurelius. No? At ito ang sabi ni Marcus Aurelius, babasahin ko. Sabi ni Marcus Aurelius, "Think of the whole universe of matter and how small your share. Think about the expanse of time and how brief, almost momentary, the part marked for you. Think of the workings of fate and how infinitesimal your role." Uh, yun ang sabi ni Marcus Aurelius. So ano ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, halimbawa, saan ka nakatira ngayon, no? Nandito ka sa mundo, sa Earth, no? At ikumpara mo yung mga yung yung Earth sa mga ibang planetang malalaki, no? Uh, sa Jupiter, sa Saturn, at sa iba pang mga ano, no, mga mas malaki pa, sa galaxy o sa anuman. Napaka-liit lang ng Earth, no? Baka nga sa ibang planeta, kung may nabubuhay dyan, eh hindi nakikita yung sun tsaka yung Earth, no? So, lalo na siguro sa black hole. At uh, napakaraming black hole, napakaraming, napakaraming galaxy. Ang sansinukob, hindi natin masusukat, no? Ngayon, kung may ibang nilalang na titingin, no? Titingin doon sa, sa ganong itsura, no? Sino ba tayo? Pero kung tayo ang titingin sa mundo, ang tingin natin, ang mundo ay tungkol sa atin, ay para sa atin. So, it's not about us, no? It's not about you, no? Uh, sa buhay na ito, no? Kaya, kung halimbawa, marami tayong mga, ano, mga reklamo sa buhay, no? Ah, bakit ba ganito ang mundo? Ah, dapat baguhin ang mundo. Ah, hindi dapat ganito ang mundo. Eh, sino ba tayo? Diba? Anong paki sa atin ng mundo? Napakalawak ng mundo. Diba? Ikaw ba, halimbawa, ano? May, may dumapo sa iyong kuto, diba? At, eh, at nagsashampoo ka, no? Ngayon, sasabihin ng kuto, ano ba namang mundo ito? Dapat baguhin natin ang mundo. Hindi maganda ang, ang, ang ulo na to, di ba? So ngayon, papayag ka ba na baguhin ng kuto yung ulo mo, di ba? Sino ba yung kuto? So ngayon, huwag tayong magpakakuto, di ba? Uh, ang mundo ay hindi tungkol sa atin. So, kung, kung uh, meron mang tayong ano, no, uh, tinitignan, dapat uh, ito yung nasa labas natin at hindi tayo. Kaya nga yung mata natin, pag binuka natin, ano ba nakikita natin? Yung labas natin, hindi yung sarili natin.
Huwag tayong maging self-centered, no? Ah, ganun yung ano eh, yung kalikasan natin. Ah, ang silbi ng ating mata ay para tignan yung kalawakan ng paligid. At yung naaabot ng ating paningin, di ba? Yan ang, yan ang pwedeng ano, yan, yan ang pwedeng abot ng ating pangunawa. At yung hindi naaabot ng ating paningin, hindi naaabot ng ating pangunawa yon. At hindi tayo pwedeng mahusga tungkol, uh, o, o ano sa tungkol sa anumang bagay na hindi natin nakikita. Ganon din sa ibang tao, no? Huwag tayong manghusga ng mga taong hindi naman natin lubos na kilala. At sinusukat natin yung tao ayon sa panukat natin sa sarili. Hindi natin pwedeng sukatin ang kahit sino sa sariling panukat natin. Hindi mo pwedeng sabihin na itong taong to, bakit to ganyan, bakit to ganyan, di ba? Pero hindi mo alam kung ano ang mindset or, or paradigm ng tao na yun. Ah, hindi rin natin pwedeng ano, hindi rin natin pwedeng i ano, i ipilit yung gusto natin sa nakararami. Kasi yung nakararami, kung may iisang mata lang yan, kuto ka lang. Kaya ang dapat na maging mindset natin dito ay hindi kung paano ano, kung paano mag-adapt sa atin ang paligid o ang mundo. Hindi, dapat tayo ang mag-a-adapt. Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng ang mindset natin eh, dapat tanggapin tayo ng nakararami. Hindi. Ah, ang mindset dapat natin ay tanggapin natin kung ano yung nakararami. O sa ano, sa sa botohan, di ba? Wala tayong magagawa, majority rules eh. Hindi naman sinasabing majority is always right eh. So kapag ka may nanalo dyan, botohan. Nanalo yung majority eh. So galangin mo. Ah, so kahit na sabihin mong mali, diba, wala kang magagawa. Kailangan naman mag-alboroto ka, di ba? Ah, isa lang sigurong maano natin, ang mai, ma, pwede nating i, ano, no, i, i, i-wish o ilagay sa utak natin na dapat nating ipaglaban, di ba? At least respetuhin tayo gaano tayo kaliit, di ba? Ah, kung minority tayo, ihihingi tayo ng respeto dahil kung hindi, di ba? Hindi, uh, magre-resist tayo. So, ganun din sa ano, ganun din sa sa iba't ibang aspeto ng buhay, di ba? Walang pakialam sa iyo kung gaano, uh, walang pakialam sa iyo mundo.
Maliit ka lang. Yung mundo malaki. So, huwag mong pangunahan yung mundo. Pero, dahil walang pakialam sa yung mundo, hindi ka nga imamind ng mundo, kasama kang nirerespeto ng mundo. Ibig sabihin, hindi siya nabuhay para tirisin ka. Kung masa-, maapakan ka man, hindi niya sinasadya kasi hindi ka nga nakikita. Pero at least, di ba, may role ka. May bahagi kang ginagampanan at nirerespeto yun ng mundo, ng sansinukob. So, ganun din sa nakararami, na ang dapat ang nakararami ay nirerespeto yung kukonti. Ah, at ikaw din, ganun. Ah, yung respeto mo, panatilihin mo sa sarili mo kung gaano ka, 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 kalaki o kaliit, ganun din dapat yung dignidad mo. Huwag masyadong mas malaki ang dignidad mo kumpara sa, sa size mo. Dahil huwag mong iseset na kasing laki ka ng mundo na nakikita mo. So, iangkop mo yung mindset mo, yung paningin mo, yung pananaw mo. Kaya nga, di ba, uh, minsan may problema tayo sa pananaw. Yung pananaw, ibig sabihin, paningin. Ano ba ang pananaw mo sa mundo? So, be careful. Baka mamaya, ang pananaw mo sa mundo, eh, maliit ang mundo at ikaw malaki. Pero, paganahin mo yung isipan mo. Dahil baka mamaya, eh, may mas malaking matang nakatingin sa'yo na hindi mo nakikita. At uh, sinasabing, uh, magdahan-dahan ka dahil ano, dahil wag mong maliitin yung mas malaki sa'yo na hindi mo nakikita pero nakikita ka. Wag mong ano, wag mong uh, uh, hayaang ano no, hayaang pansinin ka ng ano no, ng ng mundong mas malaki sa'yo kasi baka mamaya eh magulungan ka, tirisin ka. So, ang magagawa mo sa mga bagay na hindi mo kontrolado, umayon ka, mag-adapt ka, maging flexible ka. Kasi yung mga bagay na yan ay ano, hinulma ka na. Hindi mo hindi mo pwedeng ano, uh, hindi mo pwedeng wasakin ang lahat ng yan. Uh, kaya ano, kaya kapag ka, ano, next time na mapupunta ka sa crowd, no, uh, uh, wag ka ano, hindi ikaw ang masusunod.
Ikaw ang ikaw ang susunod. Ano man ang ano, ano man ang kalakaran ng crowd, maging mabuti man o hindi sa paningin mo yung kalakaran ng crowd. Dahil pumasok ka sa crowd na yun. Otherwise, punta ka sa ibang crowd or magbuo ka ng crowd. Kasi kung gusto mo ang masusunod, patunayan mo na mas malaki ka kumpara sa sanlibutan. Ito po si Mike Anyayahan. Hanggang sa susunod na episode, may the force be with you.